Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ito pong tanong na to ay para bang napagdiskusyonan po ng ilan sa mga kapatiran natin kung magbabasa pa ba ng sura sa mga sunnah ng sala katulad ng sunan ar-rawatib, katulad ng salatul duha, yung mga sunnah na sala, salatul istikhara, magbabasa pa ba ng sura pagkatapos ng Fatiha? Mga kapatid, ang sunna sa lahat ng sala, kahit na sunna ng sala, sa dalawang rakaan na yan, pagkatapos mong bumasa ng Fatiha, susundan mo ng sura. Kahit anong sura. Yan po ang sunna. Bagkus sa ibang mga sala na sunna, ang sunna may mga particular na binabasa diyan na sunna din. Halimbawa, sunna ng Fajr. Ang sunna ng Fajr, kabilang sa sunan arawatib, bago isagawa yung Fajr, may dalawang raka'a na sunna. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, binabasa niya sa unang raka'a, Qul ya ayyuhal kafirun. Sa pangalawang raka'a, Qul huwallahu ahad. Pagkatapos din ng Salatul Maghrib, binabasa rin ng Fatiha ulit yon. Yung dalawang sura na yon sa sunna ng Salatul Maghrib. Pagkatapos magsalat Maghrib, nagsusuna ang propeta ng sunan arawatib. Sa unang raka'a, Qul ya ayyuhal kafirun. Sa pangalawang raka'a, Qul huwallahu ahad. Si Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, sabi niya, Ma uhsi ma sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi rak'atayn ba'da al-maghribi wa fi rak'atayn qabla al-fajr qul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Sabi niya, hindi ko na mabilang na narinig ko ang propeta sallallahu alaihi wasallam na kapag nagsasagawa siya ng sunna ng Maghrib at saka sunna ng Fajr, na lagi niya binabasa sa unang raka'a ang qul ya ayyuhal kafirun at sa pangalawang raka'a ang qul huwallahu ahad. Ibig sabihin, mapasalatul duha, salatul istikhara, salatul tauba, anumang sala, pagkatapos mong basahin ang suratul Fatiha, magdadagdag po kayo ng sura. Ang salatul witr, sunna din na sala. Alam mo yung binabasa mo sa unang raka'a ang sabbih isma rabbikal a'la, sa pangalawang raka'a, qul ya ayyuhal kafirun, sa pangatlong raka'a, qul huwallahu ahad. Sa ang Idul Fitr at Idul Adha, mga sunna din na sala. May dagdag din na sura. Ang tahajjud, alam mo yan, pag magsasala ka ng tahajjud, hinahabaan mo kasi nagdadagdag ka ng sura. So, ibig sabihin, mga kapatid, lahat ng sunna na sala ay ang sunna at ang pinakamainam, magdagdag ka ng sura. Kung hindi mo man sa ulo, kung yung Ikhlas o yung Fatiha na, o yung Qul ya ayyuhal kafirun, magdagdag ka ng kahit anong sura. Yan po ang sunna. Basta lahat ng sunna, magdagdag ka ng kahit anong sura pagkatapos ng Fatiha. Pero take note, hindi po obligado yon. Dahil ang obligado lang talaga sa lahat ng sala natin ay ang Suratul Fatiha. Kasi kapag yan ang nawala, talagang hindi po matatanggap ang iyong sala. Pero pangkalahatan, Sa dalawang raka, sa unang dalawang raka ng sala at saka mga sunna na sala, magdadagdag ka ng sura pagkatapos ng Fatiha. Kahit anong sura po ang sa ulo mo, pwede mong idagdag. Wala pong problema. So yan lang po mga kapatid, ang konting kaalaman. At inulit ko, kung hindi mo kayang magdagdag, Fatiha lang binasa mo, tanggap naman ang sala mo. Pero pinakamainam, magdagdag ka pa rin talaga ng sura. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.